Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Ano nga ba ang nangyari sa kanila? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Thailand tayo ngayon. So ito na nga, mamaya nga magaganap na ang Coronation Night ng Miss Universe Thailand na kung saan naman talaga ang lahat ay nakaabang. Ang lahat ay talagang naghihintay kung sino nga ba ang bagong kokoronahan ng Miss Universe Thailand twenty twenty-four. Bakit natin hinihintay yan? Dahil syempre isa to sa mga matinding kalaban ng Pilipinas pagdating sa Miss Universe sa mga panahon na to. So last year, nakita natin na talagang ginulat tayong lahat ni Celeste Cortesi na mag-guest or maging judges ito dito sa Miss Universe Thailand. Kahit ako hindi ko inaasahan, na surprise ako na biglang bumulaga itong si Celeste Cortesi sa harapan ko na parang out of the blue, <laughs> wala akong kaalam-alam. Pero ngayon taon na to, syempre inaabangan ng lahat kung ito nga ba si Michelle Dee ay dadating mamaya dito sa Miss Universe Thailand twenty twenty-four. Kung ito nga ba si Michelle Dee ay pupunta para sa farewell walk ni Anntonia Porsild. Bakit naman niya kailangan pumunta? Dahil alam naman natin kung gaano ka-close tong dalawang to. Nung nakaraan taon, inabangan natin, sinubaybayan natin ang pagtatapat ng Thailand at Philippines sa Miss Universe. Sa simula pa lang ng competition, naramdaman natin na mukhang hindi nagpapansinan o nag-iiwasan ang dalawang bansa. Talagang naging maintriga yung mga time na yun, no? At talagang bawat galaw talaga ni Michelle Dee, bawat galaw talaga ni Anntonia, lahat ng mga kandidata doon na-meet na nila sa isa't isa. Pero etong si Michelle Dee at eto si Anntonia ay talagang hindi talaga nag-usap. So, sabi nung iba, strategy game to ng dalawang bansa or strategy game to ng Thailand na huwag pansinin at huwag kibuin itong si Miss Philippines. Pero sa interview nila, inamin naman nila sa isa't isa, from the beginning pa lang nagkaroon na sila ng awkward moment. Dahil nga, di ba, malakas nga talaga ang laban ng Thailand noon sa Miss Universe at nakikita nila na isa sa mga competitive nila or competitor nila dito sa competition na to ay si Miss Philippines. So, yon. Kaya medyo parang nung start nila medyo nahirapan. And then, pero yung nabigyan sila ng pagkakataon na mag-usap, na magkaroon talaga ng chance na mag-usap at mag magtapat <laughs> at wala nang kawala, naging close naman sila sa isa't isa. At doon minahal sila ng kanilang mga tagahanga ng bonggang-bongga, sinuportahan sila hanggang sa, ayun na nga, nagkaroon sila ng, alam mo to, ng tinatawag dito ng ng love team, <laughs> o di ba? So ito nga yung tinatawag na four D, o di ba? So yon, talagang naging maingay ito yung kanilang paglalapit sa isa't isa, hindi lang sa bansa ng Pilipinas kundi sa bansa din ng Thailand. Kaya naman talagang minahal na nila si Michelle Dee bilang Miss Philippines at minahal din ng Pilipinas si Anntonia bilang Miss Thailand. At talagang naging proud tayo na naging first runner-up si Anntonia dito sa Miss Universe. At doon, natigil na yung mga alitan at naging close. Siyempre, mas binulaga tayo nang bumisita si Anntonia Porsild sa Philippines noong January thirty nung nakaraan taon na talaga naman marami ang natuwa sa pagdating ni ano ni Anntonia sa bansa natin at talaga ito pinagkaguluhan sila ng bonggang-bongga. At dito sa mga interview nila, marami naging plano ang Thailand at Philippines para sa dalawang reyna ng bansa. So ito nga, sinasabi nila na magkakaroon daw ng concert dito sa Thailand. Pinaghahanda nila si Michelle Dee ng fifty songs or ten songs at ganun din naman si Anntonia. And then, uh, marami pang mga project. Ito daw si Anntonia ay magkakaroon daw ng series with Michelle Dee dito sa Pilipinas. And then, pangako nga nila sa isa't isa, pupunta si Anntonia sa coronation night ni Michelle Dee at si Michelle Dee naman ay pupunta sa coronation night ni Anntonia. Pero sa haba ng panahon, walang ganun ang nangyari, walang concert, walang bisita si, si Michelle sa Thailand. And then, nung coronation night ni Michelle Dee, hindi nagpunta si Anntonia. Ang last punta niya na yung time na na pumunta siya nung uh, June thirty at hindi na naulit yon. So maraming nagtataka na bakit parang biglang nawala na yung communication ng dalawa, bakit hindi nakapunta si Anntonia sa coronation night ni Michelle Dee, at bakit Parang hindi na sila natin naririnig, <laughs> di ba? So, ang sinasabi nung iba, mukhang naggamitan lang yung dalawa para mas makilala. Ako naman, to be honest, I think nga, may nabuong friendship sa dalawa. May nabuo na talagang samahan na matindi sa dalawang bansa, ang Thailand at Philippines. And then, hindi lang nila to ginagawa para sa mga tagahanga. Ginawa nila to dahil ayun talaga yung totoong nangyari. Nakabuo talaga sila ng friendship. Kaya lang, ang naging problema lang siguro yung oras at panahon nila na busy din kasi si Anntonia dito talaga sa Thailand. Ang daming ganap mula nung manalo siyang first runner-up sa Miss Universe. Siyempre, iba kasi siyempre kapag first runner-up ka, talagang lagari ka eh. Kahit naman sa bansa natin eh, kapag nagpa-first runner-up yung kandidata natin sa Miss Universe, eh talaga namang kaliwaan talaga yung project. Eh kung si Michelle Dee nga, hindi naman first runner-up, top ten finalist lang. Pero nakita naman ninyo na pa- parang nanalo siya ng Miss Universe. So, kabilaan din yung project. Kahit nga, di ba, nung dumating yung Miss Universe na si Sheynnis, eh, hindi niya nga nasalubong sa airport dahil sa sobrang busy niya, <laughs> di ba? So, ganon. Ganon katindi yung schedule. Pero kasi ngayon, tapos na yung reigning ni, ni, ano, ni Michelle Dee na unang nakor- nagbigay ng corona sa Pilipinas. Ah, inaasahan nun lahat ay dadalo si Michelle Dee dito sa Coronation Night ng Miss Universe Thailand para kay Anntonia. Kasi si Anntonia, palagay na natin, hindi siya nakapunta nung Coronation Night ni Michelle Dee. Dahil siguro sa busy schedule o wala talagang time. Pero nagpunta na si Anntonia sa bansa natin para dalawin si Michelle Dee, para gumawa sila na small project, parang photoshoot yun sa isang magazine. And then, ayun. So, nakita na rin ng mga tagahanga na talagang nag-effort magpunta si Anntonia Porsild dito sa Pilipinas. So, hindi man siya nakarating sa ano, sa coronation noon ni Michelle Dee, at least, di ba, naibigay niya na yung parang promise niya na pupunta siya sa Philippines. And then, ngayon naman, inaabangan din ng mga Thailander etong si Michelle Dee dahil ayun nga ang hinihintay ng mga Thailander people na kung eto bang si si ano si Michelle Dee ay bibisita dito sa Thailand. Nagtataka ako, nakapunta nga si Michelle Dee sa Indonesia <laughs> pero hindi siya nakapunta sa Thailand, di ba? So, yun. So, yun yung inaabangan ng lahat. Kaya nga mamaya, ang tanong, pupunta nga ba itong si Michelle Dee dito sa Miss Universe Thailand Coronation Night? Ako, pinalo ko yung kanyang Instagram eh. Wala naman ako nakita na umalis siya ng bansa. So, palagay na natin, aalis siya ngayong umaga. So, darating naman, three hours lang naman. Mamayang gabi pa naman yung ano. So, maaaring yes, maaaring no. Pero, palagay ko, walang Michelle Dee mamaya sa Miss Universe Thailand. At kung hindi nga makakarating si Michelle Dee, So, ayun talaga, maraming tanong, ano nga ba talaga nangyayari dito sa dalawa at parang biglang nawala yung suportahan nila sa isa't isa, di ba? Kasi yung mga interview nila noon, ayan yung mga promise nila sa mga tagahanga nila, pupunta sila sa coronation ng bawat isa, ah, pupunta si Michelle Dee sa Thailand, pero hanggang ngayon wala namang Michelle Dee na dumating dito sa Thailand. So ngayon matatapos na yung reigning ni Anntonia. So nakausap ko si Anntonia noon nakaraan, nakalimutan kong itanong kung si, si Michelle Dee ba ay pupunta sa coronation. So nawala sa isip ko ngayon. Actually, kahapon ko lang naisip na ay si Michelle Dee kaya ay makakadalo. Pero malay naman natin eh, kung si Celeste Cortesi nga sinupresa tayo ng bonggang-bongga na nagulat ako na nandito na sa Thailand, di ba? So guest pala siya at judges. So tingnan natin kung itong si Michelle Dee ay magiging judge nga ba, di ba, sa Miss Universe Thailand. Mamaya aagahan ko para makita ko kung sino yung mga nakaupong guest. At kung may nakita akong Michelle Dee doon na pangalan, oh my gosh, ichichika ko kagad sa inyo ng bonggang-bongga. Charot! So yun, so doon ako exciting kung eto ba si Michelle Dee ay darating mamaya sa coronation ng Miss Universe Thailand. So, bukod doon, syempre, inaabangan ko yung production, inaabangan ko yung mga pasabog ng kandidata, syempre, inaabangan ko din kung sino nga ba ang bagong tatanghalin na Miss Universe Thailand. Kaya sobrang excited ako. Pero, syempre, mas matutuwa ako kung makikita ko si Michelle Dee na dumalo dito sa coronation ni Anntonia Porsild. So, yun yung kaabang-abang. So, wish all the best, di ba? Sana mangyari para at least mapatunayan naman nila sa mga tagahanga nila, lalo na sa mga nagmamahal ng four D, na talagang solid yung kanilang samahan at hindi lang to publicity at hindi lang to na para lang sa mga tagahanga. Kumbaga para sa isa't isa. Kasi yung once na mag-effort ka, na pumunta ka para doon sa coronation ng isang kaibigan, eh bongga yun. Talagang matatag talaga yung samahan nila. Pero pag wala, siguro busy si Michelle Dee at hindi swak doon sa schedule niya. Maiintindihan naman yun ni Anntonia. Um, sana, sana, sana magkaroon sila ng effort para, alam mo yon, mas bongga at manatili talaga yung samahan talaga ng four D at para magkaroon din sa mga susunod na panahon na laban ng mga kandidata natin ng suporta sa dalawang bansa. Diba? So yun. So I'm so excited. Excited para sa dalawang reynang to. And then I'm so excited din para sa kan mamaya sa farewell walk ni, ni ano Anntonia Porsild. And then tingnan natin kung may Michelle Dee na Lutang mamaya sa Miss Universe Thailand? So, malalaman natin yan. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Ano nga ba totoong nangyayari sa dalawa? At tingin ba ninyo, Michelle Dee nga ba, makakarating nga ba talaga sa Miss Universe Thailand para sa farewell walk o sa coronation night ni Anntonia Porsild? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo syempre ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!